Good morning, good morning sa tanan. So today is September twelfth, two thousand twenty-four. So nakita niyo diri sa atoang video nga naay subscription button. Please like, share, and subscribe and click notification bell para updated mo sa atoang video nga i-upload sa YouTube. So kani paglakaw namo diri guys, wa jud mi nagtuo nga muwan jud og balik kay gikan pa sa amoang balay guys. Wala jud ni siya kusog nga huros sa hangin og wala po'y taligsik. So nagplano mi aning adlaw nga mangumpra mi. So kani nga adlaw is mga So adlaw ni nga Huwebes no nga nangumpra mi og balik.
Hmm.
So nangumpra naman jud mi ani pagka Miyerkules adto sa Carmen. So nibalik mi og pangumpra pagka Huwebes adto sa Sawang kay naa man may mga kuwang. So ang kuwang namo ani is mga karne. So in preparation ni sa upcoming nga birthday ni Zaki karong September thirteen. So Bernes. So mao na gini siya guys nga nangumpra mi og ginagmay lang pod kay para pod pahinungod sa amoang anak nga ulitaw nga matoy bitaw.
Ay na po ma. Yema cake.
So na human na mi ato pangumpra sa karne guys, niabot na pod mi diri sa bakery ari sa Sawang. So pag human na mo dana guys og pa-lettering sa cake ni Zaki, nihapit mi ato sa tag twenty twenty kay mangumpra mi no. So gi-fast forward na to, nanguli na mi. So man na siya among gipang pangumpra no gikan sa Sawang.
Karon.
So naghinay-hinay na mi ana. So adlaw ni siya nga Biyernes na. So Biyernes na September thirteen. So ang giluto dani ga luto ko dani og spaghetti niya.
Membro das Buhilak.
Ang akoang bana nagluto na siya dira og sinugba.
Si Dungkoy da.
So kay nahuman naman niya sinugba niluto, so nagluto na pud siya og macaroni pasta. So tungod kay grabe man kaayo ka hangin o grabe man jud kauwan kay ni timing man jud ni sa adlaw nga natawhan ni Zaki bitaw.
Yes, gawas naghangin kay
Grabe jud kaayo ni si Bibingka no. So naa jud siya bagyo aning adlaw.
gadyo hangin.
So grabe kayo kahuros ang hangin. So kulba-kulba pa ni kay kaning lubiha tungod sa amoang kusina dapit is wa pa siya naputol.
Aron madali ang trabaho.
So giplano jud ni namo siya nga ipaputol guys kay delikado kayo. Wa man ta kahibaw sa panahon og wa pa ta kahibaw kung unsa pong bagyoha nga moabot diri sa atoang lugar no, diri sa Bohol. So mao na nga nagplano mi nga paputol. So mao na siya, di man po namo ang lubi, pura mo na siyang gipalit. So ang akoang bana namuot ko kay ni siya membro kuno sa hila kay grabe man jud kaaso kay ang hangin gahuros-huros man, so walag tuo. So mao na siya nga diri ra siya sa gawas nagluto. So ako ani sa sulod naggisa na ko anig lamas kay magluto ko og spaghetti. So naglunod ra ko og gamay pod ana nga karne guys para isagol pod ani sa spaghetti kay naa naman ko gipalit pod ana nga meat sauce. So mao na siya nga itong spaghetti. So nindot kay itong spaghetti kay dili siya uga. So daghan kayo og sauce, daghan og hotdog. So dili jud siya kulang og ingredients kay gipalami jud na namo siya og luto kay Mas lami man jud ning gamay ra kaysa daghan.
Mm.
So kung gamay ra, dali ra siya mahurot. So wala na siya gihurot ang isa ka kilo sa spaghetti guys kay sayang pud kaayo. So fast forward na to, diri na pud ta sa ato ang macaroni salad. So naluto naman ang pasta nga gi luto sa ako ang bana no, kay grabe jud ni kakugihan ang bana mo tabang.
Zaki, maguba na imong kalo, boy.
Basta di man jud magyaw-yaw bitaw.
Sa kadagko. Ne?
So kani siya dili ni siya kulang pud kay daghan kaayo siya mga ingredients. Gibutangan pa nako ni siya og condense, gibutangan siya og evap, all-purpose cream, mayonnaise, raisin og pinya.
Eh, slice pa na ko ni. Di na. Slice on?
So naa pa ni siya apple. So ingana siya kalami. So bitaw guys, kung maghimo man jud tayo nganing macaroni salad guys, di mo siya ingon nga gitipid na to ang ingredients kay wa po'y lami kan-on gud kung gamay ra kay ingredients. So mao na siya nga ako jud siyang gi kumpleto og ingredients ani. Lami man jud pud kan-on basta perfect kayo ang pagkahimo no. So all purpose ni siya ang akong gibubo ani. Kay bisag naa nay mayonnaise, butang ra pud nato all purpose bisan pag naay cream densada. So mao na siya, ako na siyang gikuraw-kuraw diha kay para mahalo na tanan kay mapantay ang iyahang lasa. So kana siya guys, wala na na butangin na siya og asukar kay nguban man butangan nila og asukar nga puti. So di man pud ko ganahan gud pud og tamis kaayo kay maka-diabetes pud na, mamembro pa sa diabetes na ning kalakiha. Ih, bitaw. So kana na siya guys, mao na na siya ang final nga look sa atoang macaroni salad tungod kay wala man mi ref. So mao na nga mapalit ra mi og ice na. So grabe jud kakusog ang hangin nga guys, ako jud siyang gikuhaan og video. So after that kay nahuman naman ang amo ang pagluto tanan sa pag-prepare no, gikuhaan nato og video gamay kay para handumanan sa atoang pag-birthday karong adlaw sa akong anak. So mao na siya nga ako ang giluto no. So nagluto mi og pansit na may spaghetti and then gisunod nato ang fried chicken. So gamay ra man fried chicken giluto dani. So naa mi fruits like pinya, sliced bread og cake. So di nato kalimtan ang cake kay mao may pinakaimportante sa atong main event karong adlaw. So ikaapat karon nga birthday ni Zaki sa iyahang adlaw nga natawhan. So thank you, thank you sa tanan nga nag-greet diay sa atoang Facebook account no. So thank you so much. Uh, mao na siya mo ang kuan guys, Little Fresh bitaw. So September sixteen guys, so manuman na siya sa birthday sa kuan na pangalunes na ni. So nagpasalamat ko sa Ginoo kay nisugot pud ang tag-iya nga ipaputol na no, pero naman na siya mo nagpalit. So gipaputol jud namo guys kay sa time pa ni nga Miyerkules nagsugod ang tug hangin-hangin niya. Delikado, delikado kayo di maputol jud kini paypay ang ibabaw daghan na magbunga.
So mao na siya, kugihan pud kaayo ang manisuhay kay bisag hangin-hangin ginagmay kay Lunes pa, wa pa nihuraw ang bagyo.
Yan, nano. Kusog pa gyud ni.
Mao na nga gipaningkamutan jud nila og putol. So magani kay ni pakilid ra pud ang lubi nya wala ba ni higot-higot nila. So maayo pud kayo mo timing ang manisuhay. So thank you kayo sa nagsinso ani no sa taga Kansagang. Shout out, shout out kay Mister Rico. So thank you sa tanan nga ning duyog ani sa pagabas. God bless and please don't forget to subscribe. Thank you for watching.